Ito yung mga dadalhin nyo. Yung deed of sale, original na deed of sale. Dalawang valid ID galing doon sa pinagbilhan nyo with tatlong perma. Tsaka ipa-xerox ka rin ng dalawa mong valid ID with tatlong perma din. Tapos, punta ka ng LTO, kuha ka ng insurance. Kailangan yung insurance nakapangalan na sa'yo. Yes, sa'yo mo na ipapangalan. Tapos kailangan mo ng confirmation. Saan makukuha ang confirmation? Tingnan mo ang CR mo. Ayan, yung CR mo. Yung sa akin kasi yung nakalagay dyan, NCR. Ayan o, NCR. Ewan ko lang yung sa'yo kung anong nakalagay dyan. Kasi doon ka makukuha ng confirmation yan. Mabilis lang. One day lang o ride mismo makukuha mo. Pag doon ka na kumuha, doon sa nakalagay sa CR mo, sa NCR. NCR kasi nakalagay sa akin.